Kumuha ng picture!
Kayo, tatakbuhan nyo kami. Tatakbuhan nyo kami.
Kami huminto po kami.
Ha? Tignan mo ha.
Siya po nagda-drive kasi natataranta na po siya.
Oh. Kaya nga, bakit, bakit mo kami tatakbuhan?
Hindi ko nga po kayo tatakbuhan.
Bakit mo kami tatakbuhan?
Ba't meron camera?
Tumatawag ako ng pulis, ayaw nyo tumawag kasi wala kang lisensya.
Meron po ako lisensya.
Ito, babae ang nagmamaneho.
Ayun nga po eh. Yun nga po eh.
Etong babae ang nagmamaneho.
Yun nga po eh.
Bakit ikaw uupo dyan? Sige, hindi nyo ba, hindi nyo ba alam bawal yan?
Ako po, ako po ang ano. Ako nag-drive, ako po ang nag-ano sa inyo.
Hindi nyo ba?
Aminin ko po sa camera oh.
Ah,
Ako po ah. Ako po.
diyan ka nagkakamali. Itong babae ang nagmamaneho. Tatakbuhan nyo kami.
Huminto po ka. Kasi natataranta po siya. Sabi ko nabangga na po. Nabangga na, sige pa, hinto ka. Natataranta siya. Buti, umano kayo para makakanan po kami.
Tignan mo. Tignan mo, tatakbuhan mo kami. Iniilawan kita, tumatakbo kayo.
Siya nga po nagdadrive kasi nataranta po siya.
Kaya nga eh, bakit, bakit kayo nagmamaneho ng walang lisensya? Ha? Yan muna ang anin ko sa inyo.
Meron po ako lisensya.
Hindi ikaw ang nagmamaneho, bakit ikaw ang sasabihin mong ikaw ang may lisensya? Yan ang sasabihin ko sa'yo.
Tama na po, tama na po.
Bakit ikaw ang magsasabi?
Sige na po, hintayin na lang po natin. Wala na po akong magagawa.
Hintayin na lang natin ang pulis.
Wala na po akong magagawa.
Kaya nga, hintayin na lang natin ang pulis, okay?
Opo, wala na po kayong magagawa.
Hintayin natin ang pulis. Pwede? Tumawag na ako.
Wala na po.
Pamilya ko ang nasa ano, nasa sasakyan.
Sorry na po ah. Sorry na po.
Pamilya ko.
Hindi ko po sinasadya.
Kung napatay nyo kami,
Hindi ko po sina... Ito, ito ah.
alam ko, ang aksidente, aksidente.
Aksidente, hindi po natin masasabi.
Pero, hindi mo dapat tatakbuhan, Ining. Hindi mo dapat tatakbuhan.
Hindi ako tumatakbo dahil kayo nila.
Saka, Ining, bakit ka magmamaneho ng wala kang lisensya? Ah, yan nga, yan din ang ano ko. Ah, Ining, bakit ka magmamaneho ng wala kang lisensya? Hindi mo ba alam yan? Ah? Taga saan ba kayo? Ah, alam niyo ba kung anong... Ineng, humarap ka sa akin.
May camera po kayo eh.
Alam mo ba, Ineng, kami bakasyonista lang. Nagbabakasyon lang kami. Papatayin mo pa kami?
Sige na po, tama na po. Pasensya na po ah.
Oh. Eh, saan kayo pupunta ngayon?
Sige po, hintayin po lang namin.
Ha? O, sige, diyan lang kayo. Wala pang number ang ano mo.